May pupuntahan tayo, guys. Atin pupunta tayo sa hospital kasi yung biyanan ko ida-dialysis. So, ating bibisitahin.
So ayan guys, kumain po muna ako bago po mag-start yung pagdadialysis kasi yung kasama ko po is may lalakarin siyang mga papel. So yun, nagutom po kasi ako kaya kakain po muna tayo. Eh, wala po ako ibang mapiling pagkain kaya manok po. Kaya lang di ako kumakain ng manok. No choice talaga. So sabaw lang po at saka yung sausawan. And then yung laman po ay inuwi ko para sa aso. Ayan. So pabalik ako sa hospital, guys.
So, ayan, andito na ako sa hospital, guys. Yan ang in-laws ko. Kasalang na siya sa machine niya. May kanya-kanya silang mga cubicle or kanya-kanyang machine para dun sa kanilang ano, parang dextrose yan, guys, ha. Yung dugo pala, guys, no, kinukuha dun sa loob ng katawan, parang dextrose na sinisipsip ng machine and then pinaiikot dyan para lilinisin within ilang oras. So, depende rin po yun sa doktor kung papaanong ilang oras ang pwedeng i-require sa bawat pasyente. So, hayan ang machine. Mga bata pa yung iba dyan, guys. Oh, may kanya-kanyang mga bantay. Ayun. Halos lahat, eh, ano, mga may edad na rin. Pero may mga bata, nakakaawa naman yung medyo mga bata pa. Yun, na puro lang talaga sila mga machine yung naandyan sa room na yan. Buti na lang, guys, no? Ayun, bata pa, oh. Tingnan mo, guys, oh, mga 20 lang siguro yan. So, ang mga nurse naman ay hindi ka naman maano kasi, lalo na pag private, no? Talagang hindi ka pababayaan, laging naka-monitor. So, ayan sila, minomonitor nila. Kasi minsan nagbabara yan, guys. Kapag tumutunog, ibig sabihin nagbabara yung blood ng pasyente. So, nakakatuwa pa naman kasi yung mother-in-law ko, meron siyang paboritong nurse dyan. Ang ganda, <laughs> siguro nga. <laughs> So, ayan. Para sa atin, guys, no, mag-ingat talaga tayo. Ingatan natin ating kidney. Huwag masyadong mag-inom ng soft drinks. Pero ako rin kaya minsan umiinom din kasi hindi mo naman maiiwasan, lalo na pag nasa tindahan ka, kakain ka, tapos walang tubig, kakain ka. So, mapilitan ka. Kaya lang, syempre magbabawas ka ng kumain ng mga bawal.
Yun. Yung iba-iba pala ang kulay ng mga dugo ng isang tao, no?
Inaantok ka na, inaantok ka pa.
May kulay sobrang, ayun, tinan mo kulay niya, oh, sobrang parang kulay itim.
Inaantok ka? Kailan siya nakatulog, ma'am?
Sobra pagkapula. Tapos yung iba naman, ano, medyo pula lang. Ayan, inaasikaso na siya ng nurse. Ayan, paborito yan ng biyanan ko kasi maganda siguro. <laughs> Diba? Ayun. Yan, isa pa rin yan ng batang yan. Naka-cellphone pa, oh. Parang walang nararamdaman. Pero may mga failure na sila. Yun, iba't ibang cubicle, iba't ibang may bantay. Yun. So, maya't maya kinukuha na ng blood pressure yung in-laws ko kasi baka tumaas or bumaba. Minomonitor din po nila yon. Ayan, si nanay, yung isang nanay. Oh. Marami siyang gamot, oh. Ayan sa tabi niya, oh. Ang ganda kaya ng biyanan ko. Pumayat na po siya dyan, guys.
Ilan ba yung initimbang niyo na?
Kahit matanda na siya, parang baby ang mukha.
Nakalimutan ko po. Ito po yung nagtimbang doon.
Simula po kasi, yan, mga bata pa, oh. Simula po kasi na siya na dialysis, medyo mas maganda nga yung kanyang aura ng mukha kaysa dati.
Kailan po dito na?
Ayan, mas maganda ang aura niya po. Tinitingnan niya habang ina-assist siya ng ano, nurse. Tinitingnan niya. Oh, nakangiti pa. <laughs> Yun, makikita mo sila na kanya-kanyang cubicle. Nakakalungkot guys, no, kung tayo magkasakit, paano kaya kung walang pera? Buti nga lang yung in-laws ko, eh, ano siya, Canadian citizen, kaya after a month, next month, pabalik na po siya ng Canada dahil dual citizen. Ayun, bata pa po guys yun, no?
May sakit na sa kidney. Yung isa talaga, parang maaawa ka or maiisip mo yung buhay mo, guys, na Diyos ko, ang buhay ng tao. Tayo, kailangan talaga natin tanggapin anuman ang katotohanan, pero hanggat maaari, mag-ingat na lang po talaga, guys, ang mga kidney natin. Sabi nga ni brother-in-law ko. <laughs> Ayan, inaantok na ang biyanan ko. Eh, paano nga kung walang pera? Mabuti na lang siya, eh, ano siya, meron siyang pensyon. So, Canadian citizen, oh, walang problema sila sa ano. Eh, tayong mahihirap, guys, napakahirap. Hindi natin kaya yung ganyan. Oh, kaya yung iba, eh, bibigay na lang. Kasi nga, halos sa isang linggo, dalawang beses magpapadialysis. Eh, kung wala tayong ipapadialysis, naku, wala, mai-stress ka lang kasi maisip mo, ako, paano na kaya ako? Ano na kaya ang mangyayari sa buhay ko? Parang ganon. Yan, mga gamot yan. Yung puro kahon-kahon, kaya naka-prepared naman. Prepared din talaga ang pera mo. Tignan mo yung isa, ang mga bata, oh. Parang wala silang nararamdaman. Okay guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe and bell notification para lagi kayong update sa aking mga vlogs.